Pagising sa umaga, kape ang almusal. Swerte ko na lamang kung minsan may pasasal. Maligo, mga buti, papawisan din agad. Bitin ang pamasahe, kaya ako'y naglalakad. Kung tao yumayaman sa
Barya lang po sumaw yun. Ano po yun?
Barya lang po sumaw.
Ah, okay. Sige, wait lang po.
Simula pagkabata, pinangarap ko nang magkatrabaho. Sweldo, kape, sapatos, sweldo ulit. Ang saya siguro, no? Aray! Ano to?
Okay ka lang ba, iho?
Sabi nila, basta may trabaho, may pag-asa. Sabi ko, pag lumaki ako, gusto ko magbanat ng buto. Pero bakit ganito ang mga mukha ng manggagawa? Pagod, gutom, tila walang natamong gantimpala. Akala ko, sapat ang kita para sa kinabukasan. Akala ko, trabaho ang tulay patungong kasaganaan. Pero bakit sa bawat pawis, ang kapalit ay pangungulila? Nasaan ang ginhawa sa sistemang tila walang awa?
Araw-araw akong nagtuturo ng pag-asa.
Pero ang pamasahe kulang para makauwi ng may dangal.
Buhay ang aking isinugal para sa bayan.
Pero kalusugan ko ang kapalit sa bawat tungkulin.
Bawat pako at tabla, may kabuhayang binubuo.
Pero sa hapunan ko, asin at kanin pa rin.
Gumagamot ako ng iba.
Habang ang pamilya ko naghihintay, ang ani hindi sapat.
Sabi nila, may pera sa basura. Pero walang pera sa basura.
At ang larawan ko'y hindi buo.
Naglalakad ako kahit may bukas na pasan.
Pero kulang pa rin ang kita ko.
Di kami tamad. Kinapos lang kami sa pagkakataon.
Barya lang po sa umaga. Para sa iba, ito'y paalala ng kakulangan, hindi ng panukli.
Sa Pilipinas, mahigit apatnapu't tatlong porsyento ng manggagawa ay kabilang sa impormal na sektor. Mga tindera sa kalsada, driver ng jeepney, katulong sa bahay. Walang kontrata, walang benepisyo, walang katiyakan. Nang dumating ang pandemya, milyon-milyon ang nawalan ng kita sa isang iglap. Ang iba napilitang mangutang, ang iba tuluyang nawala. May mga batas na gaya ng R A one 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 nine nine, pero dahil sa mahal at magulong proseso, kaunti lang ang nakakakuha ng tulong. Pero may pag-asa. Hindi ito agarang lunas, pero ito ay simula. Simula ng pagkilala, simula ng pagkalinga, simula ng patas na laban.
Ano po yun?
Barya lang po sa umaga.
Ah, okay. Sige po. Sige, wait lang po.
Sa paningin ng marami, sukli. Sa iba, kabuuan ng buong araw ng paggawa.
Reha sa bintana, kandado sa pinto. Hindi kriminal, pero daig pang bilanggo.